Pangdaigdigang pandemya, mga kaganapan na sumira sa kaayusan ng establishmento at bumuwal sa pundasyon ng lipunan, at libo-libo ang mga namatay at daan-daan ang mga apektado na ang resulta ay matinding kahirapan. Kaya naman kung naniniwala ka man o hindi sa pandemyang ito, damay ka pa rin sa mga nangyayari sa mga kaganapan sa ating lipunan. Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumalim ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral at mga kasagutan sa tanong, totoo ba? Ano ang Wuhan Institute of Virology? Nang unang maitala ang kaso ng COVID nineteen bago magtapos ang taong twenty nineteen. Simula noon ay nagtuloy-tuloy na ang pananalanta nito sa ating populasyon na halos hindi na ito mapigilan. Kaya naman kung naniniwala ka man sa pandemya o hindi, damay ka pa rin sa mga kaganapan. Kaya naman pagpasok ng twenty twenty-one, sa wakas matatapos na rin ang matagal na pag-aantay. Dumating na ang mga bakunang pinakamimithi. Marami ang umaasa sa lunas na dala nito. Bagkus huli na para sa mga tinamaan sa sakit na ito. Tamis naman at pag-asa ang dala nito para sa mga nakaiwas. Sa kabila ng lahat, tila baga hindi matapos-tapos ang problema sa pandemya. Sa makatuwid, tila baga lumala pa ang problema sa pandemya. Marami ang nagtatanong, epektibo ba o hindi ang bakuna? Marahil ang sagot ay wala sa gamot, kung hindi nasa ugat ng sakit ang mismong virus at saan ito nanggaling na hindi makakaila sa karamihan. At hindi naman ito tinatanggi ng mga komunista. Sa katunayan ay ipinasara ang palengke roon kung saan ito nagmula ang unang kaso.
Dahil dito, nakipag-ugnayan ang World Health Organization o W H O sa bansang China pagsapit ng twenty twenty. Ayon sa kanilang pag-iimbestiga, ang sakit na ito ay direktang konektado sa palengke ng Huanan sa bayan ng Wuhan, na ang mga patunay nito, ang mga kinuha nilang sample sa palengke na ito ay nagpositibo sa COVID nineteen. At ang konklusyon naman ng mga eksperto, ang nasabing sakit ay mula sa hayop at nailipat naman sa tao. Yun ang akala nila. Naging malaking palaisipan ito dahil ayon sa mga pagsusuri, walang mag-uugnay na ebidensya na ang sakit na ito na magmula sa hayop ay kayang maipasa sa tao. Kaya naman marami ang nagtuturo sa isang laboratorio na malapit sa Huanan, na ilang kilometro lang ang layo nito mula sa sinasabing palengke. Ang laboratoryong ito ay siyang nagsusuri sa mga pinakadelikadong sakit sa buong mundo. Ang Wuhan Institute of Virology ay itinayo noong nineteen fifty-six, ngunit naging mas aktibo ito pagsapit ng taong two thousand. Nang lumitaw ang mabangis na virus, walang iba kung hindi ang SARS virus. Ang SARS virus ay pinaniniwalaan din na nagmula rin sa bansang China. Ngunit marami ang nagsasabi na gumawa raw ng eksperimento ang bansang China na lubhang napakadelikado. Ito ay ang gain of function. Ano ang gain of function? Ang sabi ng World Health Organization sa Europa, ang unang kaso ng COVID nineteen ay unang naitala noong January twenty twenty. Masigasig naman na pinariingan ng mga eksperto mula sa Estados Unidos tulad ng National Institute of Health ng Estados Unidos. Kasama rin dito ang EcoHealth Alliance na ang sakit na ito ay hindi totoo na nagmula ito sa isang laboratorio. Ngunit lumabas ang nakakagimbal na balita. Ayon dito, taong two thousand fourteen nang magbigay ng pondo ang Estados Unidos sa laboratoryong ito upang magsagawa ng mga pag-aaral sa mga sakit na delikado sa buong mundo. Kabilang rito ang mga viruses upang makagawa ng tamang bakuna para rito. Dahil dito, Ang mga balita ay nagliyab na kaparang apoy at ang katotohanan ay lumabas sa ugnayan ng National Institute of Health ng Estados Unidos at Wuhan Institute of Virology. Kung mapapatunayan sa korte ito ay napakarami ang masasangkot, hindi lang mga eksperto, pati na rin ang mga politiko. Sa Japan Forward ay ibinalita rin nila na parami na ng parami ang mga ebidensya na mag-uugnay na ang sakit ay mula sa Wuhan. Kung hindi ka naman naniniwala sa mga tagapagbalita ng mga Hapon, ay ito naman ang mga balita ng mga Arabo na linalaman din sa kanilang mga balita ang teorya na ang sakit ay galing mismo sa laboratorio. Kaya naman, ang sabi ng France twenty-four ay hindi nila sinasantabi ang mga teorya na ang virus ay galing sa laboratorio. Dahil kung iyong iisipin, saan nga ba magmumula ang virus? Sa isang palengke o mismong sa laboratorio na sumusuri nito? Gayunpaman, ang hinala ay pinabulaanan. Ayon sa China Morning Post, ang Delta ay isang pruweba na malabo mangyari na ang sakit ay nagmula sa laboratorio at wala daw itong sapat na ebidensya upang ang teorya ay paniwalaan. Marami ang nagsasabi na ang tunay daw na dahilan ay ang tinaguriang gain of function. Ano ang gain of function? Ito ay isang tawag sa mga proseso na ginagamit ng mga dalubhasa upang palakasin ang isang virus. Ginagawa nila ito upang makita ang peligro at dulot sa katawan at kalusugan ng maaapektuhan. Ito ay lubhang delikado sa peligrong dala nito. Mantyakin mo kung ang virus na ito ay sadyang pinalakas at sadyang pinakawalan. Kaya naman pala ay hindi umuobra ang bakuna para sa sakit na ito. Sa makatuwid, kahit ano pa ang gawin ng mga lockdowns at mga quarantine ay hindi pa rin ito masusugpo. Sa makatuwid, milyon pa ang mamamatay dahil sa sakit na ito. Sino si Doktor Anthony Fauci?
Sa kasalukuyan ay mainit ang mga akusasyon hinggil sa proseso ng gain of function na ginamit daw ito sa laboratorio ng Wuhan na ang nagbigay daw ng pondo rito ay walang iba kung hindi si Doctor Anthony Fauci, ang direktor ng National Institute of Allergy and Infectious Diseases. Ang tagapayo hinggil sa isyong medikal ng presidente. Ayon sa National Review, may kinalaman ang doktor sa pondo na napunta sa laboratorio. Ayon sa news dot com, ang doktor ay nagsisinungaling sa pondo na ginamit sa Wuhan. Marami na halukay na ebidensya sa doktor at mga magpapatunay na mga emails nito na may kinalaman talaga ang doktor sa pondo na napunta sa Wuhan upang magsagawa ng delikado at mapanganib na proseso. Walang iba kung hindi ang gain of function. Marami ang naniniwala na pilit nilang binabaon ang katotohanan dahil pag nagkataon, napakaraming tao ang mananagot dito. Hindi lang mga eksperto, kung hindi ang mga politiko na may mga kinalaman dito. Na imbis ilabas nila ang katotohanan sa kanilang mamamayan, ay pilit nilang tinatago ang katotohanan upang isulong nila ang sarili ng interes at mga adhikain.